Hi my love, so today samahan niyo ako sa isang dark femme inspired look. Medyo fierce, medyo mysterious, very in control yung look. And habang nag-aayos ako, pag-usapan natin yung mga lalaki ang hilig pumuna. O naka-encounter na ba kayo ng gano'n? Yung mga lalaki ang hilig pumuna ng mga babae. O baka may mga kakilala kayong gano'n, mahilig pumuna, mahilig pumintas. Meron, marami silang napapansin sa mga, sa ibang babae. Whether meron silang girlfriend or wala, parang may mga lalaki talagang gano'n na nag-exist. So, i-comment nyo dyan, my loves, kung naka-encounter na kayo ng ganong klaseng lalaki. And, kasi, bakit nga ba may mga ganun? Gano'n, di ba? So, napapaisip din ba kayo kagaya ko na bakit may mga lalaki nga na parang hilig pumuna? So, ako pag dark femme yung peg, gusto ko yung flawless lang yung base niya. Ayan, so i-apply muna natin yung moisturizer natin. Pero syempre, my loves, hindi lang mukha yung kailangan ayusin. Pati na rin yung mindset. So, ano yung thoughts niyo pag yung halimbawa may kaibigan ka or yung boyfriend mo biglang nagsasalita about sa ibang babae? Like for example, ang arte niya. Halimbawa, siya yung nagpuna, grabe ang kapal naman ng makeup ng babaeng yun. Ganun. Naka-encounter na ba kayo ng ganun, my loves? So, ako kasi, may mga na-encounter na ganun. Even yung sa tuhod, my loves, yung parang uling eka yung tuhod, parang wala namang kinalaman sa kanya yung babae ngayon. So, napapaisip ako, bakit ka affected? Yun yung, <laughs> yun yung parang pumapasok sa isip ko pag namumuna sila agad or namumuna sila ng ibang babae, lalo na yung mga ganong flaws yung kanilang napapansin. Diba? Para kasi syempre mapapaisip ka, affected. Diba? Parang ang daming energy na, na inilalaan mo dun, eh hindi mo naman yung kaaway. And, and sabihin natin kahit kaaway mo, diba? Meron talagang ganun. May mga nag-exist na yan at meron din ako mga, syempre nakita na ganun, mga may kaaway silang babae, kaya lahat is napupuna nila. Meron namang ibang ganun. Pero yung iba, lalo na kung boyfriend mo at hindi mo naman kaaway, yung pinupuna niya, di ba? Bakit naglalaan ka ng energy na punahin yung babaeng yun? Okay? So, mayroong pagkakataon na sinasabi nila, gusto ko lang sa babae, simple mag-makeup. May mga ganun. So, may na-encounter ba kayong ganun na ang lalaki gusto nila daw, simple mag-makeup. So, kaya ako minsan, napupuna nila yung mga babaeng makakapal mag-makeup. May nagsasabi, gusto ko din sa babae, hindi masyadong nagpapaganda. Pero pag, pag naman nakakita sila ng mga babaeng ganun, hindi din naman nila nagugustuhan. Like, for example, yung may nakita silang simpleng babae, hindi din naman nila type. Diba? So, yun is based lang din sa mga observations ko. So, alin ba talaga, diba? Alin ba talaga yung type nyo? Kasi minsan pag nakikita kayo makapal mag-makeup, sinasabi nyo hindi nyo type sa isang babae, ganun. Pero pag nasip, uh, nakita nyo naman na simple, hindi masyadong nag-aayos, hindi nyo din naman sila, hindi din naman kayo na-attract or hindi nyo din naman nagugustuhan. So, alin ba talaga? Sabi, kapag ang lalaki ay laging may komentaryo sa isang babae, hindi yan dahil mataas ang standards niya. Kahit i-accept natin yung gender dito, sabi, pag daw ganun, hindi ibig sabihin mataas ang standard niya kung pinupuna niya yung ibang tao. So, may paniniwala daw na Mas mababa or mababa yung self-esteem niya, lalo na pag lalaki at yung babae ang parang lagi niyang pinupuna. So meron doon na parang gusto lang daw niya na pabababain. So ganito, yung mababa yung self-esteem niya, kaya gusto niya ibaba din yung iba para umangat siya. So ibig sabihin, it's all about their self-esteem. That's why parang nagpupuna sila ng mga standards doon sa ibang gender or kung opposite sex din. So sabi nga, that's not masculine energy. That's just insecurity in disguise. Alam nyo, dark femme isn't about palaban, um, masyadong sabihin natin, matapang, ganun. It's not about ganun na parang palaban ka. Pagiging matapang lang basta. Hindi, hindi porket dark is yung parang, ang, um, na parang freak ka. So it's all about being grounded. Parang self-aware. Yun yung talagang pinaka-essence ng dark femme energy. Hindi reactive pero alam ang worth. So, eto ah, sa mga male friends natin or yung mga na-encounter lang natin. Kaya pag may lalaki na parang kasama ko, and syempre kilala mo na yun dahil friend mo yun eh. Hindi naman sobrang hindi mo kasama yun. Or eto na lang, halimbawa, ka-date. Pag may lalaking ganun, tapos bigla niyang sinabing grabe naman, ang cheap naman, or grabe naman yung damit ng babaeng yun. Yung parang ganun ba? Or ang O A naman ng makeup na yun. Alam ko na red flag yun. Yes, kasi kumbaga, ba't napupuna mo yung opposite side mo? Or ba't kailangan mong paglaanan yun ng oras? Yes, nare-red flagan ako sa part na yun. So yun, para kasing paniniwala ko dun. Today, iba yung binabash niya. Eto ah, girls, pwede kasi pumasok yan dito. Or ewan ko kung naiisip niyo din yun. Today, iba yung binabash niya. Pwedeng kasama, kaano pa niya ha, ah, kakampi mo pa siya sa pagbabash dun sa babaeng yun. Pero may tendency, bukas, ikaw na yung binabash niya. So bakit may ibang babaeng gano'n, ano? Minsan para bang natutuwa pa sila na pag yung boyfriend nila yung nanlalait. Parang hindi nila naisip na pwedeng gawin din sa kanila yon dahil same, same gender. Same gender, ka-same gender nila yung nilalait ng boyfriend nila. Minsan may ibang gano'n yung parang natutuwa pa na nanlalait yung iba. Natutuwa pa na nanlalait yung boyfriend nila ng iba. Or lalo na kung ang nilalait is yung parang kinaasaran niya din, di ba? Parang naaasahan nila yung kanilang boyfriend sa pambubuli na gano'n. Pero isa kasi naisip ko, pwede din. Kung ano yung napuna sa'yo, kung ano yung napuna ng boyfriend nila or ng lalaking yon, pwede din mapuna sa kanya. Medyo nakapal tayo sa kilay.
So, start na natin yung eyeshadow, yung nagdadala ng look na yun. Kasi mostly yung mga eyeshadow talaga yung fierce doon, yun yung nagdadala. So, kadalasan, ang kulay nun is mostly brown, yung may pagka-smoky, and yung winged eye. Gamitin natin yung medyo red na to. Medyo red, brown. Para siyang terracotta, no? So, dito tayo magpo-focus sa gawi dito. Meron pa bang mas dark? Ito pala yung mas dark. Dapat ito ginamit natin. Pero let's see. Kasi basta maging first lang naman yan, magiging dark femme na yung look niya. And hindi naman porket dark femme is mostly dark. Iba yung pag more on black. Parang gothic na yun. So, ayan. Ganyan na maglagay ng eyeshadow, lalo na pag basic. Kahit hindi pa siya ganun ka kaayos kasi ma maayos din siya, lalo na pag inayos mo yung pagka-smoky niya. Kasi mga kasama niyan ubos na. So, madalang kong gamitin yung black. Pero pwede naman, kung wala, is eyebrow or eye pencil. Look at this eye look. Dito pa lang sa kulay pa lang, very intense. Isa talaga sa eye look talaga ng ano, very, very defined. Pero, syempre hindi naman tayo ganun ka-expert sa makeup. Pero dapat very, very defined yung mata pa lang. So yun, na, parang kumbaga, ganyan din dapat tayo mag-observe sa tao eh. Lalo na sa mga lalaki. Diba? Mga lalaki dapat ganun din mag-observe. Hindi lahat ng matalino magaling makitungo. At hindi lahat ng tahimik mabait. Lalo na pag yung makikita nyo sa pananalita nila how they judge people. Bakit nga ba nasingit sa mind ko to? Kasi dati may dumaan sa akin yung pinag... Parang nagkaroon pa sila ng debate dahil sa pananamit ng isang babae. Factor ba yun? Yung ganun, may dumaan kasi sa akin. At mostly, mga lalaki yung mga involved sa debate na yun. That's why parang napaisip ako, oo nga no, ba't ba ang mga lalaki pala observe? Pala puna. At eto pa, my loves. Pag ang panliligaw, halimbawa, nililigawan ka ng ganitong klaseng lalaki, pag ang panliligaw niya may kasamang paninira sa ibang babae para mai-compliment ka niya, that's not love. That's manipulation. Ganun din sa mag-asawa, my loves. Pag halimbawa ikaw selosa ka, and then alam ng, ng person mo na may pagkaganon ka, tapos lagi niya nilalait yung ibang babae, kaka-worker niya. That's not love. That's manipulation. Para lang maging komportable ka sa kanya, kailangan niya i-down yung ibang tao. Hindi mo kailangan tapakan ibang babae para mapansin ka or para magpa-impress sa'yo, para masabi na ikaw talaga yung gusto nila. Hindi naman kailangan na kailangan i-down. Even yung ex nila, di ba? Kadalasan, ano yan. Kaya ka ba, pag kunyari nag-get to know kayo, di ba, meron siya mga panglalait na ginagawa sa kanyang mga ex. Kasi, ginagawa nila yun para may maiangat. So, sisterhood, my loves, girlies, imagine validation from men who can't even respect women.
Diba? So, ayan, blend-blend na natin. I-blend-blend na natin itong ating smoky eyes. Parang kakailanganin ko yung mas brown. Diba? Ito na lang. Mas brown to. Ito talaga, diba nasabi ko na sa inyo, favorite ko yung ganitong ano ng brush. Ito, lilinisin na natin siya. So, diba, meron tayo dito panlinis. Ito, pwede mag-blend na ganyan. How's the look? Hmm, diba, wala pa yung mascara and eyelash. Ayan ang ating nose line. So, brush, brush lang. Okay na tayo sa nose line. Next is blush on. So, tandaan nyo girls, yung mga tinatawag na performing. Parang kumbaga, sinasabi lang niya yun para hindi i-uplift ka. Pwede din hinuhuli ka niya sa insecurity niya eh. Sa insecurity mo. Parang na, napansin ko, kasi dito talaga ako hirap eh. Yung wala talaga akong pilik mata. Pero ngayon parang medyo mahaba na siya. Oh my gosh, parang effective talaga yung binili ko. Eh, wala tayong glued eyeshadow. Wala tayong eyelash extension. Just mascara lang. Siguro hindi na muna stamp kasi matatabunan yung pagka-smoky. Ito na lang munang uh, pentel pen. Hindi, joke lang. Ano, yung ito munang liner. So mga singkit, hindi pala applicable yung ganyan, no? Parang may extension. Highlighter. Dark lipstick isn't about confidence. Pero hindi mo kailangang ibaba ang iba para masabing maganda ka. Or para maramdaman mong maganda ka, di ba? Same goes sa lalaki. Kung kailangan pa niyang ipahiya ang ibang babae para lang masatisfy ka or pasayin ka, he's not uplifting you. Pwede na um, nafe-feed niya ego mo, but again, he's not uplifting you. He's manipulating you. He's not uplifting. He's performing. Balik tayo doon. Hindi cool. Hindi funny. And ngayon ko lang na-realize talaga. Napasindi to, ang ingay. Oh, ayan. Hindi cool. Hindi siya funny. Hindi totoo lang. Kumbaga nagsasabi lang siya ng totoo. Hindi ganun eh. Kung ang feedback niya ay laging may halong panglalait. So my loves, choose to be around people, lalo na sa mga lalaki, and kung may mga nanliligaw sa inyo na kagaya ng nabanggit ko kanina. Choose to be around with people or dun sa, lala, sa mga lalaking uh, marunong rumespeto. Hindi yung feeling entitled lagi sa pagko-comment.
Totoo. Sa katawan and sa itsura ng iba. So again ha, you want a man who uplifts, not one who undermines. So ayan, ito na yung final look natin. Dark, soft, lahat all in one. Parang tayo, di ba? Remember, ang tunay na empowered na babae, hindi nakikisali sa paninira ng kapwa niya babae. At ang tunay na lalaki, hindi kailanman ipaparamdam na mas maganda ka kasi mas pangit ang iba. Kaya kung may ganyang lalaki sa paligid mo, my loves, lakad na palayo. Okay, and that's all for this. Thank you so much and see ya in my next one.